Shout out. Shout out, shout out. Oi din, oi Go in din. Terus, dikean ay, Jol. Yo. Terus, dikean ay, Jol. So, yo, nandito tayo sa Barangay Lawaan 1 para maraming -request na sabar dahil marami nang nagre-request na ikotin ko tayo sa isang lugar na to. shout out shout out barangay Lawan 1, para na sa Amar. kung hindi lang kayo nagre request hindi ko to pupuntahan Tarot. Shout, shout out barangay Lawan 1. video Aduh, langsung.

Shout out, Yan na At bandi, mabansag Yan palang barangay Ganda Ganda Ito para National high school, high school, At ito naman yung Lawakan Bang Elementary School Ito naman ang nila dito muna tayo para maikot natin lahat dito tayo dadaan sa simbahan nila para lahat maikot so doon lawan na yun kaya dito lang muna tayo shout out shout out parang may lawan one parang parang dito pala yung simbahan nila

Tatawag ng Chantel, may rabalay Hirap ang lahat na din to. Saba Derek of Gina. Shut up! Shut Magian gusto mo agiyan, sa kita. Tantan Oblinov. Okay. Tantan

yan pala ang daan papuntang grunto naging pre daw pero ano, papasokin natin eh Kita tahu